Super white dye. Late na ako, sabi eh, on the way na daw siya. Ako nandito pa rin sa Baler. Tapos eh, bibigyan ko siya nito para matuwa siya sa akin. <laughs> Charing, na nakita niya ako at hindi siya nag-regret na nakilala niya ako. Charing. Guys, nag-lunch ako. Kasi hindi ko pa sure kung magla-lunch ba tayo o ano. Siguro lunch. <laughs> Kasi hapon. Good morning, guys. So, we're late na sa ating errand today. Wait. Just gonna brush my hair. Happy? What's the date? Happy Monday nga pala. Wait, hold on. I'm so late na sa aking katagpo, ka-meet up. Ang imi-meet ko naman ay girl, hindi boy, no? Ito ay na-meet ko dito sa Lucky Plaza, sa city. Nung kumakain ako. And then, nakipagkwentuhan din ako habang kumakain ako doon one time. And then, ayun, nagkapalagayan ng loob at nagbigayan ng number. <laughs> Charot. Pero super red naman ang lips ko, pero sa totoong buhay, hindi naman super red. Anyway, and ayun nga, tumawag siya sa akin nitong nakaraan na sabi eh, mag-meet. Ah, excuse me, wala ako sa frame. Mag-meet daw kami! Ulit, same place. So, yon. At hindi ko pa nauubos day ang aking coffee. Look, kasi late na ang person gumising. Alam mo naman, <laughs> charing. Super white dye. Late na ako, sabi eh, on the way na daw siya. Ako nandito pa rin sa Baler. Ano? Nag-outfit check tayo. Ah, ito na lang pala. Parang, Outfit check. So, $5 na skirt. $5 din, same place, same shop. And then, naka-rubber shoes lang.
The yes, and then, ito pala ay Shein belt, kahit hindi nyo siya itanong. Shein. Doon lang tayo sa Morayta, dahil. Anyway, magre-relo lang mi. It's already 12:40. Kaya pala gutom na ang person. So, that's our ano. That's our outfit. Babag lang tayo at saka extra bag for the camera. Kukuha lang ako ng bagski. Wait. So, meron nga pala akong tuyo dito. Pinag-anuhan ko siya ng tuyo, danggit, at saka yung pusit. Bibigyan ko siya nito para matuwa siya sa akin. <laughs> Charing. Na nakita niya ako at hindi siya nag-regret na nakilala niya ako. <laughs> Charing. Ang drama mo, day. So, lagay lang natin siya sa plastic. So, yon. Ano yung pag lalo akong nagmamadali, mas lalo akong bumabagal. Ano ko ba? Mas lalo akong naging aligaga. Wait lang, yung mga ano ko, wait lang, kaek-ekan. Kita ko na siya! My goodness. Tapos walang ano, no? Walang charge pala. Charing. So, yun lang. And then, water. So, yun. Tubig na lang. I-refill natin yung water. So, yarns. Ah, bye. Ano pa? Sunglasses. Ito na lang from Cotton On. And that's it. That's our... So, yun, we're off na. Check lang yung mga bagay-bagay. And then, we're off. So, let's go. We're done here eh.
Wala, check ulit. <laughs> Kung may nakalimutan tayo eh. Hugasin ang nakalimutan natin. And then, wala na. Money. Phone. Ay. Kasi pag ganito, marami akong nakakalimutan eh. Money, phone. We're done. Uuwi naman yung asawa ko na maaga today. So, may i-message naman na niya ako kung anong, ano, bukas or hindi. So, let's go. Okay, see you. <laughs> Ate!
Kararating mo lang.
Ha?
Kararating mo lang.
Yes.
<laughs> Kumain ka na.
Kamusta?
Eto ah.
Hindi pa.
O sige.
<laughs>
Saan mo ba gusto kumain? Sa Jollibee?
Oh, ayoko sa Jollibee.
Sa Oo.
Fast food na. <laughs> Filipino food na lang. Ikaw, ano ba? Saan mo gusto?
Ah?
Ikaw, saan mo gusto bang kumain?
Ay, oh, local-local lang ako, okay.
Local, local.
<laughs>
Okay, go. Push. Grabe.
Saan sa BC?
Matagal ka naghintay?
Alin? Hindi ah.
Ah, okay. Hindi ka.
<laughs> Kasi yung bus din naman ako eh, nag-take ako ng bus kanina.
Ah, akala. Ah.
Hindi na ako nag-take ng
Ah. Ilang minutes yan ah? Nakailang? 25 to 30 minutes.
Yeah, 25, yeah, 20 to 30 minutes.
Diba?
Ganun. <laughs> Malayo.
Kaya nga eh. So, meron akong tuyo.
Tuyo.
Yes. <laughs>
Tuyo.
Baka makalimutan ko pa ibigay sa yes.
Ay,
Daing, hindi to madami pero, you know, it's the thought that counts. Charing. <laughs> Ate, pusit na tuyo at saka daing.
ay, ayun, nagdala ka pa.
Galing pang Surigao.
Oo, ano?
Binigay kasi yan ng may friend akong taga Surigao. Then, umuwi siya. Tapos binigay niya ako.
Oo.
Eh, syempre, medyo, ano, marami for me. Ako lang naman kakain, diba? So, yon. Saan tayo? Sabi ko, ba't kaya wala pa, hindi pa nagte-text si ate? Hindi pa ako naliligo. Ano na, alas 9 ako, ano, nagigising.
Oo. Oo.
So, doon na lang ulit?
Sumakit
Ah, okay. Ano kaya? Ano kaya?
Ha?
Hindi yung manok.
Mahilig ka sa grills yan.
Okay lang din. Pero dito na lang tayo sa may gulay. Yung minsan ko lang hindi ko rin na, ano.
Ha?
Diyan. Na.
Ya gak? Oh, Mama Jimmy, I'm only I'm finishing.
Thank you. Ate, may kasama ka? Pwede ba? Ah, okay. Dito. Ate, ate. Wala akong kasama si ate.
Ay, oh, parang maraming baboy ah.
Ate, ate.
Maghati tayo sa gulay ha.
Oh, hati na tayo dito, te.
Para
Kanin? Hindi ka, oo. Diet. Hindi. Banding lang ng konti, tapos yun.
Kape-kape ng tissue.
Eto, tea sa'yo.
Oo. Ayan. So sorry ah.
Hindi, okay lang.
Sa inyo, doon sa inyo magkano?
Ito? Hindi ko alam kung magkano to.
Mura lang.
Medyo malabnaw. <laughs> Ay, malabnaw.
Oh, ano?
Hindi masyadong brown.
Sige ah.
Akin, medyo dark brown. Hindi na, busog na ako. <laughs> Over na. Baka sumabog na yung tiyan ko nito. Pag sobrang gutom ka kasi, tapos kumain ka, no?
Sasakit.
Mabigat kasi. Sobrang full.
Ay, morning hindi ka nagbre-breakfast?
Hindi. Isang slice lang.
Yun ang kinain mo?
Kasi hindi ko pa sure kung magla-lunch ba tayo o ano. Siguro lunch. <laughs> Kasi hapon.
Matamis? Yung coffee.
Hindi. Lasa naman yung kape.
Less. Sabi ko less sweet. Eh, salamat ah. <laughs> Doon sa Pinas.
Kapitbahay.
Sa Pinas.
Sa Mindoro. Asawa siya ng taga Mindoro. Kaya, dun sila.
Oh.
We're done.